Welcome to LETTAK River, CADCADIR, Claveria, Cagayan. Picnic site, okay. So ito po ay isang ilog, pero kung nakita ninyo ay maganda at uh, maraming naliligo dito, oh. Yan. Pakita ko sa inyo itong uh, LETTAK Resort, River Resort ito. Ayan, oh. So ito ay sa gitna ng kabundukan kasi ilog ito eh. Ayan, oh. Dito sa CADCADIR, Claveria, Cagayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. First time ko dito pero maganda pala yung ambience dito, maganda yung tanawin dito. Papaligiran ka talaga ng madaming mga bundok at mga gubat, punong kahoy, yan, oh. Yan. Wow, ganda oh. Talagang uh, ang tatayog din ng bundok dito, saka mga kawan kahoy, ang dami. Oh, yan oh. Diyan kami, diyan kami nag hire ng hindi naman kubo-kubo, ano lang, nilagyan ng ano lang, trapal at saka yan, bababad ka na dyan. Saka yun, may mga payong-payong naman doon, yun oh. Siyempre, siyempre, ang bida rito ay ang mismong ilog. Ang ilog kasi dito ay super uh, linaw. Wow! Kaya, kaya lang, di, siyempre, mabato ito eh. Wala ka talagang matatapakan na ano eh, na lupa. Puro bato. Ayan oh. Malinaw yung tubig, nagagaling kasi yan sa bundok. Ayan oh. Ayan, hanggang doon. Okay. So, ayan. Naglagay din sila ng parang tulay doon, oh. Ayan. Ayan, parang tulay. Okay. So, ayan. May So, ayan yung mga kubo-kubo doon. Oh, ayan. Ay, pa dito sa kabila.
So ayan, hanggang dito pwedeng uh, mag-picnic, maglangoy. Oh. Ayun, dami pa doon, oh, sa banda ron. Ayun. So ayan. So lahat dito ay mga bato. Bato talaga yung matatapakan, matatapakan mo dito, kaya mag-ingat. Kasi mga bato rito eh minsan eh yun bang tinatawag natin nakakasugat ng paa. O ngayon. So ayan.
Balik tayo doon sa banda roon. Ito kasi yung pinakamadami. Pinakamadaming tao sa parte dito. Yan, dito. Dito talaga yung uh, pinakamadami. Oh. Hanggang doon. Dami. Okay, tanghaling tapat na, sobrang init. Delikado ang init kapag ganito eh, nakaka ano to, pagbigay ng uh, sakit. So, pasyal kayo dito kung gusto niyo makita ito. Lugar na to. Pasyal-pasyal lang dito. Ayan.